Dami rin. May ibang gripo.
Ano yun, sir?
Magkano itong mga
Yung grass cutter pong ganyan.
oh, grass cutter nyo?
four eight po yung ganito.
Magkano?
four eight.
Heavy duty ba yan?
Oh? Kawasaki po siya. Plain lang po.
Original yan ng Kawasaki?
Ito po yung ano, Kawasaki. Naka-emboss po siya. Kawasaki. Ito, naka, naka-emboss din dito. Ah!
Magkano? Magkano, boss?
two six five, ito four eight. Pero yung piyesa nito, saka piyesa nito, pares lang.
Parehas lang.
Ano? Ah, ito. Para sa damo yan, di ba?
Okay. Apa.
Oo, pag yung ano, H.
Oo, magkano to?
H trimmer. Magkano yung binibigay ko?
Yo, sa dyan.
H trimmer.
eight thousand na lang, sir.
eight thousand. Tapos itong pang post.
Post digger.
one two.
Panghukay ng ano?
All digger.
Oo, hole digger. Naghanap ako gold digger, meron ba? <laughs> Gold digger.
Well, digger lang yung dito, sir.
Magkano yung hole digger nyo?
one two yan ganyan, boss.
one, two. Tapos itong ano, ito.
Dos dos po yan.
Ha?
Ito, two eight.
two eight. Ito isa.
Gulong lang yung pagkaiba niya, boss. Hindi hangin tsaka ano.
Itong isa di hangin.
Ah, di hangin. Mas magandang dalahin to.
Ito, so, ito solid.
Solid.
Ito maganda sa buhanginan.
Sa buhangin hindi siya
Ah, ah. Hindi ma-stuck ang
Tabi ng beach. Tapos ito. Anong pangalan ng store niyo, sir?
maka, R D Macam.
R D Macam. Macam, Makamura.
Ah, talaga? <laughs> Makamura. <laughs> O ka-farmer, shoutout sa'yo. Suki ka daw niya.
Ano pangalan ng ano niya?
Sa vlog niya meron din siya, bumili sa amin.
Ha?
Bumili din sa amin.
Ah, bumili din sa inyo.
Ano po? eighteen horsepower.
twelve horsepower po yan. Yama.
Magkano to?
thirteen po yan.
trese. Anong brand?
Hanggang magkano po?
Ano ko?
Yama. C Z U.
twelve five.
Lahat ba yan gasoline? Ah, diesel?
Diesel.
Diesel po yan, sir.
Diesel lahat yan, ano?
Oo.
Basta yan sa uh, gas. Robin.
Ito yung gas.
Ito yung gas. Magkano to? six point five.
Yung ganyan, sir. six eight po yan. Yan, sir.
Pag-mixer yan.
Ah, ito pang mixer to.
Ah, six.
Okay.
Baka makita natin mo.
Oo. Ah, ito. Magkano itong, ito ng ano nyo?
thirteen five po.
Ha?
thirteen five.
thirteen five. Ito.
Asin. fifteen eight.
Mas mura to.
three four. Tsaka one half makina po.
Okay, yun ang pinagkaiba nila. Mas malaki makina nito.
Ah.
Fujiyama. Ah, ito pala eh. Pang hand tractor eh. Magkano itong ganito niya? Kubota.
thirty-five.
thirty-five. Ilang ano yan? Anong makina yan?
R T ninety po.
Okay.
R T nine. Sa N D A eighty-five po.
Tapos ito. Magkano?
N D A eighty-five nasa, ano din sir, thirty-three.
thirty-three. Pwede yan sa
Patubig, pwede siya.
patubig, pwede sa kuliglig, pwede sa hand tractor.
Ah, kuliglig, pwede. Pwede po siya.
Kaso wala kayong mga tindang implements, no? Yung mga kinakabit.
Wala, mga engine lang siya.
Ma oh, engine lang talaga.
Engine lang.
Etong ganito nyo patubig, magkano?
five five po. D four.
Di four.
five thousand.
Pwede na. Meat slicer nyo. Meat slicer to, di ba?
When, uh,
A T T yung code niya.
Magkano to?
eighty.
A T T.
R C R na. Nasa twenty-seven po. Saka Bonso,
Okay.
Pang Samji.
twenty-seven din po.
Ito, saan to?
Bonso.
Ah, Bonso.
Gold.
Ito ba yung binili? Si Ka-Farmer naglilitsyon yun eh.
Binili po niya, generator nung bumili siya.
Generator.
Naka-vlog din.
Ah, okay. Mag anong generator binili niya?
Blackstone.
Blackstone, yung mga ganyan, no?
Recon.
Magkano yan ganyan? Ito, three, ibig sabihin three thousand eight hundred watts.
Watts po.
Oo.
Nasa thirteen five na ngayon.
Oo. Delta. thirteen five. Last price yun na yun.
Meron mura, yung manual lang, dihila. Yung ano kasi thirteen five, push button lang.
Push button.
Uh,
Ito, di hila.
uh, nasa mga eleven five lang yung ano, dihila.
Okay. So, yun, nakakaya. Tanong tayo ng tanong. Hindi naman yata tayo bibili. Ito, ito sir, magkano to?
Mitec.
Oh, yung tech.
Ano po, ah, uh, uh, may ah, uh, po, yung sa taas yung tig.
M I G. M I G pala. Iba yung T I G, di ba? Itong M I G, yung may hangin.
Wala po yan.
Ah, wala. Yung T I G ang meron.
Ah, ah.
<clears throat> Magkano yung T I G?
Tig yung sa taas po, ano na lang, eight five.
Oh. eight five. Itong M I G.
Alos parehas lang.
Okay. Ilang ano to?
Alos parehas lang.
Ilang uh, volts?
three hundred.
Ah, uh, ano? Amperes.
three hundred parehas po.
Amperes ba yun? Yung three hundred niya? Oo. Okay. And wait lang, sir.
Power save.
Para saan to, sir?
Tire changer po.
Tire changer, magkano naman yan?
sixty-eight.
Yes, boss.
Tapos, ah, uh, fifty-nine.
Nagde-deliver ba kayo kahit saan parte ng Pilipinas? Papadeliver kayo, nagpapaship?
Meron siyang extra charge nun.
Extra charge, pero
Meron naman po. Parang wala kami ng lalamove. Ganyan na,
ah, pwede niyong i-arrange.
ah, uh, pwede natin pa-deliver.
Oo. Oo. Ito, kaya-kaya na mai-deliver yan, di ba?
Apo.
Itong mga tire changer na yan.
So mostly puro power tools kayo dito, no?
Power tools po dito.
Oo.
Special tools.
Ang, oo. Ito, ano yun? Yung may makina sa taas? Yun, no? Yung nasa corner, nasa hagdan. Ito para sa ano?
One mower.
Ah, ito.
Lawn mower. Magkano lawn mower nyo? Sir? Yan.
One mower. fourteen five po.
fourteen five.
Ah.
Uh, again, pwede.
Tapos yung fifteen five yung may ano po, may bag.
Mm-hmm. Ito, sir, ano to?
Tampering.
Para saan yun?
Yung kapag ano sir, para magpipi yung ah, uh, uh, nasa ano to?
Ah, para mag, ano, magka-compact yung soil. Magkano naman yan, sir?
Gold yata ito.
Nasa forty-eight po.
Ito eh.
forty-eight K.
Gold yata ito.
Oo.
sixteen five naman ito.
Hmm? Ito?
Ah.
Yung may bag.
Okay.
May
Hmm, oo. Ito, sir, oh, nasa ilalim ng hagdan. Ito ba? Ano ba to? Pang ano?
Breast drill.
Pambarena, sir.
Ah, barena.
Press drill.
Oo.
Breast drill at saka ano,
Magkano to, sir?
sixteen five.
sixteen five. Tapos ito, miter saw, magkano naman to?
Miter. Nasa mga ano yan, boss, twelve five.
twelve five. Ano to, sir? Pang vulcanize.
Ah, pang-vulcanize.
Pag-vulcanize.
Magkano po yan?
three five.
three five. Okay.
Ito naman water pump.
Ah, ito. Oo, marami naghahanap nito. Pang farm, magkano to, sir?
Ano lang po yan? five five.
Water pump.
Tres.
Mm-hmm. Okay, ah. five five. Ano, ano, ano to, sir? Di gasoline?
Gas.
Gasoline, oo.
Ito mga Robin.
Water pump.
Water pump din sa Robin.
Magkano tong Robin, sir? Ilang, ilang horsepower to?
Nasa five.
D two, ah, D three?
Tres.
Magkano, sir?
fourteen five.
fourteen five.
fourteen five tsaka thirteen five. Dos. Tres.
Ito bang water pump, sir? Pwede ba yan deep well galing sa ilalim?
Yes, sir.
Hugutin niya pataas, no?
Magugutin mo. Basta may lalagyan mo lang ng tubig dito para mag-igop.
Oo. thirteen five. Ilang horsepower di, sir?
Five.
five horsepower. Yung D four nyo, magkano? Ah, pero yun, kailangan ng makina yun. Yung D four.
Ah, parang ganyan na yung ganyan.
Anong ma-, ito, ito, ang makina niya, ito.
Meron naman din po yung diesel yan, ito, mga ganyan.
Ah, D four.
four yan.
Magkano to, sir?
eighteen five po yan.
Yama. Yama.
Yama.
eighteen five.
Oo, uh, four na.
limang libo na lang diferensya. Eh, diesel to.
Diesel yun.
Ito, sir.
Gas, mga gas.
Okay. Ito, diesel.
Kaso ito Robin, Japan. Japan.
Ayun. Yun lang. Talagang subok na rin kasi ang Robin eh.
Robin po.
Mm-mm. Itong ganito niyo, sir. Magkano itong mga ganito?
three five, vital siya.
Mm.
Okay. Ito sir, last. Tinanong na lahat eh, no?
Compressor.
Compressor, magkano compressor niya, sir?
Yung one up po, eleven eight.
<coughs> Ito.
two horsepower, seventeen eight.
seventeen.
seventeen eight po.
Ito.
Yung one horsepower, fourteen five.
fourteen five. Ito.
One up, eleven, ah, eleven eight. Tapos one point seven five.
And then pinakamaliit, six thousand.
six thousand po.
So kapag ka gusto palang magnegosyo ng uh, vulcanizing shop, kompleto na kayo, sir, no?
Kompleto po.
Yes, sir.
May tire ano kayo, changer, meron kayong ganito.
Tire changer.
Balancer, meron din po.
May balancer.
Balancer.
Oil, oil, oil balancer.
Ito.
Will balance.
Wheel balancer.
Hindi lang talaga sir.
Okay.
Bukas din is, ano yan?
Ano yan, sir? Generator? Yung malaki na yan.
Sir.
Magka ilang, ilan ang megawatts yan? <laughs>
six seven.
six thousand seven hundred watts. Magkano naman to, sir?
Nasa mga ano yan, fifty-five.
Maganda yan sa resorts. Para wala.
Diesel na din siya.
Diesel na rin. So kung six thousand seven hundred watts yan, kaya yan mga ilang aircon. Patakbuhin.
Ah, mga kahit mga dalawa, tatlo.
Tatlong aircon.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa. Ito sir, magkano to? Binibenta niyo ba to?
Ano sir? Upuan?
<laughs>
Mahal yan. one million yan sir.
<laughs> one million. Oh, dahil marami na talaga ano yan, di ba?
One million daw.
Antik na yan. Marami nang pinagdaanan.
Antik na yan. Marami nang pinagdaanan yan. Maski siguro presyo niyan, hindi niyo bibenta yan, eh, no? <laughs> Ibibid nyo pa.
Ibibid pa nga namin.
Okay.
Dadalhin kay Boss Toyo.
<laughs> Bulalo yung Boss Toyo. Okay mga sir, ulit.
Okay,
Maraming maraming salamat.
Thank you po.
thank you sir.
Abangan nyo na lang. Ano po?
Okay, thank you po.
Okay. Ano pangalan niyo, Lisa?
Mga uh, ringer po.
Kayo po may-ari.
Aha.
Okay. Maka. Ma Makam.
Makam. Makam po. Makam.
Pag nandito kayo, makakamura talaga sila.
Oo, makakamura po.
Ma makamura sir.
<laughs>
Okay. Kayo, sir.
Jonathan.
Jonathan. Oh.
Yeah. Came at seventeen. Damn.